Si Allan Vito Flores Caidic, ipinanganak noong ika-15 ng Hunyo taong 1963, ay isang Pilipinong dating propesyonal na manlalaro ng basketball sa Philippine Basketball Association. Siya ay itinuturing ng marami bilang ang pinakadakilang tagabaril na nagawa ng bansa, kaya, nakuha ang moniker, The Triggerman. Naglaro siya ng college hoops sa University of the East bago sumali sa PBA noong 1987, kung saan sinira niya ang ilang Philippine at PBA all-time records, kabilang ang pinakamaraming puntos na naitala sa isang laro, 79 na puntos, ang pinakamaraming three-point field goal ginawa sa isang laro, 17 triples, sinira ang dati niyang record na 15 triples, ang pinakamaraming magkakasunod na free throws, 76, at ang pinakamaraming three-point field goal sa isang karera, 1,242 triples; kalaunan ay nalampasan ni Jimmy Alapag. Nakapaglaro na siya sa ilang PBA teams at nanalo ng maraming championship. Naglaro siya para sa Philippine National Basketball